Ngayong twenty twenty-five sa Season two ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission, makakasama po natin tuwing Martes at Huwebes sa Rise and Shine Pilipinas ang iba't ibang kinatawan po ng ahensya at lokal na pamahalaan upang pag-usapan po ang mga interventions ng gobyerno sa pagpuksa sa kahirapan. At sa ating bagong season, tututukan po natin ang convergence o ang pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at ng ating pong pamayanan. Makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Honorable Lorie Natividad Borja, ang Vice Mayor po ng City Government of Valenzuela, upang pag-usapan kung paano nagko-converge ang L G U ng Valenzuela City sa ibang mga ahensya ng pamahalaan para sa mga programang katulad ng Supplemental Feeding Program ng D S W D at School-Based Feeding Program ng DepEd. Magandang umaga po, Vice Mayor Lorie.
Magandang umaga po, Miss Diane.
Alright, well, Vice Mayor, upang masugpo po ang kahirapan sa bansa, ipinapatupad po nga po yung convergence, ano, yung pagtutulungan ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno.
Yes.
And gladly yung mga L G U, malaki rin po ang papel po ninyo, particular po dito sa mga feeding program. So tell us more about this program po.
Yes. Actually, sa Valenzuela po, we have our citywide feeding program sa lahat ng aming public elementary school and uh, from daycare hanggang grade six po. Apo, ito po ay, it is a community uh, driven program din na nag-i-encourage kami ng mga volunteers para tulungan kami ihanda yung aming mga pagkain na isinuserve sa mga targeted na mga estudyante namin na may problema sa timbang.
Okay. So ano, go ahead po. Okay. So ano-ano po yung mga ahensya ng gobyerno na katuwang nyo rin po dito?
Yes.
And sabi nyo nga, community-driven.
Yes.
Sino-sino po yung mga katulong po ninyo para po maisagawa po ito?
Actually, sa government agency po, um, partner po namin ng DepEd and of course, D S W D. Ang L G U naman po, ang, ang nag-aayos, naghahanda ng mga pagkain. We have our own central kitchen, yung parang commissary.
Mm-hmm.
Ito po ay kakaiba kasi ang, ang pagkain po nanggagaling lang sa isang area, sa isang kitchen.
Okay.
Hindi kagaya dun sa ibang feeding na school to school ang paghahanda.
Mm-hmm.
Ito po to make sure na uh, ang aming pagkain ay masustansya, maayos, malinis sa isang commissary, which is our central kitchen.
Yes. Mm-hmm.
Doon lang po naggagaling yung pagkain.
Mm-hmm.
We are, we are preparing five thousand plus uh, meals per day. Opo, na pinapakain po natin kanin at ulam sa aming mga estudyante na may problema sa timbang.
Okay. Mm-hmm. And I understand, may katuwang din po ba kayo, Ateneo po ba, with the system?
Yes, we have our partner naman sa private sector, uh, yung Ateneo Center for Education Development. Sila po ang tumutulong sa amin uh, sa pamamagitan po ng pagtitraining nila sa mga staff namin, sa sistema, sa menu namin na, pin- na ginagamit po sa central kitchen, sa pagtitraining ng aming volunteers.
Mm-hmm.
Ang volunteers po namin sa kitchen namin, Mga one thousand one hundred.
Okay, ang dami rin.
Opo, six hundred po ang nagvo-volunteer mismo sa Central Kitchen. And then sa mga schools po, sa iba't ibang s-, public school ng elementary sa Valenzuela City, we have five hundred, uh, parent volunteers.
Oh, okay.
Yes.
Nakakatuwa, no, na ang daming katulong ninyo para sa pagsasagawa nito.
Yes.
Now, how frequent po itong feeding program?
Um, ito po ay for one hundred seventy-five days ngayong school year, uh, Monday to Friday po.
Mm-hmm.
And then we are serving Nutrivan naman pag Saturday and Sunday po.
Okay. So I understand holistic ang approach ninyo, ano, sa pagsugpo nito nga malnutrition at pagiging stunted rin ng ilang mga estudyante, which also connected also to poverty.
Yes. Yes. Yes.
So tell us about this holistic approach po.
Kasi po holistic siya, kasi hindi lang siya basta pinapakain yung bata. Uh, we have our, bago po magsimula ang, ang aming feeding program, tinitimbang na po yung mga bata.
Okay.
So nakikita namin kung sino yung kailangang isama sa programa at sa hindi.
Mm-hmm.
Nakikita din namin kung sino yung nasa, ah, nasa malapit na, na, na magkaroon ng problema ng mga bata.
Mm-hmm. Okay.
So ito pong, ito pong aming feeding, uh, we have our also yung baseline, uh, weighing, we have our mid-year, and we have our year-end, uh, para po sa assessment. So ito po, hindi lang basta pinapakain, may assessment, may check-up din po sila. We have our two mobile van na umiikot po sa lahat ng aming public elementary school na may sariling doktor, may sariling mga nurses na nagche-check up para po yung ibang mga bata na may sakit, kasi kahit na pakainin mo ng pakainin yung mga estudyante nating, ah, may problema sa timbang, kung may sakit pa rin sila, lalo na kung may sakit sa baga or, ah, may mga primary complex, hindi rin sila, hindi rin sila, hindi rin mag-i-improve yung kanilang timbang kung may sakit.
Okay. Mm. Oo. Mm-mm. Mm-hmm.
So ito po yung ginagawa ng aming medical team to make sure na magiging maayos yung timbang, timbang po nila. May, meron din pong check-up na sinasagawa sa kanila regularly.
Maganda yan na, yung hindi lang talaga ikaw nagpapakain kasi may monitoring kung nag-i-improve talaga ang estado ng kalusugan ng mga estudyante.
Yes. Yes. Yes po. Yes, yes.
Alright? Tsaka nara- titingnan mo sino ba talaga yung kailangan tutukan, ano, with this feeding program.
Yes po. Apo.
Now, ay, ano po yung, sino-sino po yung mga beneficiaries? Paano po ninyo sila pinipili?
Um, napipili po yan dahil, ah, pag po nagpasukan, meron po kami lahat po ng mga estudyante ng aming public elementary school from kinder hanggang grade six, nagkakaroon po kami ng weighing.
Mm-hmm.
Meron po kami mga feeding coordinators sa mga bawat aming public school na nagsasagawa ng weighing at lahat po ng mga may problema sa timbang, sila po yung masasama po sa ating feeding program.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung medyo naman po, ah, may sobrang budget, pati po yung, pati po yung mga kinder namin at yung mga nasa, boundary na po ng, ng may magkakaroon sila ng problema, nasa boundary lang ng normal, na uh, nasa boundary nung, nung magkakaroon ng problema, sinasama na rin po namin sila.
Mm-hmm. Okay, so all public schools po sa Valenzuela kasama po dito?
Yes. All public elementary school po.
Okay. Alright. Bakit po mahalaga, no, yung convergence, yung pagtutulong-tulungan ng iba't ibang mga ahensya and even the private sector and some volunteers para po matugunan po natin itong problema ng malnutrition and also poverty sa inyo pong lungsod?
Napakahalaga po kasi na nakikita ng, ng ating community na nakaka-join po sila gaya po sa amin sa Valenzuela. Hindi lang citywide yung pagpapakain, kundi nagiging citywide din yung tulong.
Mm-hmm.
Kasi imagine po kung magpe-prepare ka ng five thousand plus na meal a day, napakadaming gulay po yung kailangang balatan, napakadaming ingredients po yung kailangang i-prepare.
Mm-hmm. Oo.
Kung wala po kaming volunteers na tutulong sa amin, hindi po kayang gawin ng city government yung programang ito kung hindi po tutulungan ng community.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So nung makita po ng aming komunidad, actually, ito pong problema ng malnutrisyon sa aming mga estudyante, nakita din po ito o sa, sa, sa community din nagsimula o community din ang tumawag sa pansin ng city government dahil meron kaming education summit.
Oo.
Ang isa sa naging resulta po sa education summit na nagiging problema ay yung malnutrisyon.
Hmm.
So kung sa tao nagmula yung problema, sa tao din nagmumula o tumutulong para po magkaroon ng solusyon yung problema.
Okay. Hmm.
So kami, yung feeding program po ng Valenzuela ay magto twelve years na.
Okay.
Sa itong running twelve years na po kami at nakakatuwa na every year nag-i-improve o tumataas po yung porsyento ng mga uh, estudyante namin na nasasagip na namin o nagiging normal na yung kanilang timbang.
Hmm, nagiging malusog na. So malusog ang mga bata dyan, ano, sa Valenzuela.
Yes. Yes, opo.
Sabi nyo, um, yung healthy, ano, yung pinapakain nyo. Ano yung mga halimbawa ng mga pinapakain nyo sa mga estudyante na makakasigurong talagang magta-target ng malnutrition?
Yes po. Actually, Actually, ang menu po namin nanggagaling sa A C E D, yung Ateneo Center for Education Development.
Oo.
Sila po yung, meron po silang nutritionist na tumutulong sa amin.
Okay.
Uh, usually po gulay, meat, uh, combination yung, yung aming mga menu.
Hmm.
Ang kagandahan po nito, natuturuan din kumain ng gulay yung mga bata.
Ah, tama. Oo.
Dahil may mga volunteer kaming mga nanay sa mga paaralan namin, meron kaming mga sariling feeding coordinators, natuturuan kumain uh, ng, ng gulay yung mga bata.
Hmm.
Alam naman natin mga bata ngayon, minsan choosy sila sa pagkain.
Minsan, ah, totoo, gusto matatamis, ganyan, oo.
Yes, yes. Pero Ah, sa programang ito, nasasanay at natuturuan silang kumain din ng gulay.
Oo, tsaka masarap yung pagkakaluto, ano.
Yes, masarap. Masarap, yeah.
Well, sana'y pamarisan din ito, ano, ng mga ibang mga local government unit, ano. And you, you said that you've been doing this for twelve years already, ano.
Yes.
At may sistema kayo ng monitoring kung talagang napapaganda ang estado ng kalusugan ng ating mga kabataan dyan at estudyante.
Yes.
Well, thank you very much po. Malugod kami nagpapasalamat po ha, sa inyong pagbisita dito po sa Aksyon Laban sa Kahirapan. Nakasama po natin si Honorable Lorie Natividad Borja, ang Vice Mayor po ng City Government of Valenzuela. At hinihikayat po natin ha, kayong muling tumutok sa ating programa sa darating po na Huwebes. At ito, Vice Mayor Lorie, samahan po ninyo akong umaksyon laban sa kahirapan.
Umaksyon laban sa kahirapan.
Maraming salamat po.
Salamat po. Thank you.